So, yun po yung tatay ko. Magbibilad po kami ng palay. Tada! Doon po kami sa taas kasi mas mainit doon. Tapos, sa kalye po kami magbibilad.
Oo. Ah,
So, yun yung nanay ko.
inano na lamang. Eh, eh. Tatay.
Ay, sa taas daw ba? O dito na lang? Sa taas po ba?
Oo.
Sa taas? Hilahin na lang natin yan?
Ay, ma, hindi pwede.
Bakit?
Magagasgas yan.
Naghatid pa si tatay ng isang ano, bimig na palay.
Ma, ano yan?
Alright. So, yan. Nilalagay na po sa karetela para ilagay sa taas. Tara! So, yun. Medyo malapad po yung lagayan ng palay. Pinapainitan po yung palay para maipabayo. Pag naipabayo siya, bigas na siya. Bakit ayaw? Ayan na.
Meron pa ba doon isa? Ay, ay, ano nga pala?
<laughs> Sorry. So, ayan, nilalatag na po yung ano. Ayan. Nanay, ito ba ganito? Yan? Yon. Ito po yung palay.
Oo, dito ka. Ah. Tupiin, tupiin.
Tutupiin pa, Nay?
Oo. Eh, dadaanan na.
O, nine, one, two, three.
Yan.
Okay na? Kalahati?
Basa pala.
So, ayan yung isang bimig yan.
Papa yan.
Binibilad siya para matuyo.
Kaya lang, ay, ano,
Tada! So, eto, kunin na natin yung pang, ano, kalaykay, ang tawag dito. Yan, tada! Kalaykay para sa palay. So, tara. So, kinakalat na ng nanay ko yung palay. Tapos, ito yung gagawin natin. Nanay, paano to? Ganito? Alright. So, ganyan po ang paghahalo ng palay para matuyo ang palay. Ayun guys, thank you for watching. Bye! Please support my vlog.